Isa na ata sa pinakamasaya at pinakamalungkot na parte ng pagiging seaman ang araw na tawagan ka para sumampa ulit ng barko. Masaya marahil ikaw ay kikita ulit ng pera, makakatulong sa pamilya at makakapaglakbay sa iba't ibang panig ng mundo. Malungkot naman sa dahilan na iiwan mo ulit ang iyong pamilya at mga mahal sa buhay ng siyam hanggang sampung buwan. Inaamin kong halo-halong emosyon ang aking nararamdaman sa mga panahong ito. Transitional kumbaga, liminal period ng aking buhay. Panahong hinahanda ko ulit ang aking sarili. Ngunit alam ko sa sarili ko na kahit anong emosyon man ang maramdaman ko sa tawag na ito, isa lang ang totoo. Pinili ko ang buhay na ito at kailangan ko punan ang tungkulin ko bilang isang seaman. Para sa aking mga pangarap, para sa aking pamilya at mga mahal sa buhay. Pero sige lang, tama ng drama. Andito na tayo at mabilis lang naman ang siyam na buwan na kontrata. Nagpapasalamat na lang rin ako na sa hirap ng buhay ay meron tayong pinagkakakitaan at may opportunity tayo para makapag-ipon. Kasama na rin sa tawag na ito ang mga bagong experience, bagong makasama, mga kaibigan, bagong opportunities, bagong challenges, pagkakabigo, pagbangon ulit, puyat, pagod, saya, ginhawa. The good and the bad. Lahat, lahat ng yan ay parte ng aking buhay bilang isang seaman. Mahirap man minsan, ngunit kailanman, hindi ko pagsisisihan na pinili ko ang buhay na ito.
Follow me down, there's no one around. Lay back and take your socks and shoes right off.